Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang video po natin ngayon ay tungkol dito sa mga keikis na kinapit ko dito sa uh, P V C pipe. Ito po yung one-third ng P V C pipe na five inches. At ito po yung tinanggal na parte doon sa pinagtaniman ko ng strawberry. Kaya po, yan, napakinabangan ko. At ito, i-update ko po kayo dito sa mga keikis na yan. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. One month ago po, no, isinare ko po sa inyo itong kinapit ko sa P V C pipe na mga keikis na aking mga dendrobiumorchids. Yung iba po dito, yung na-root rot na gaya nito. So, ito pong, uh, orchids na to, ito po yung na-root rot. Ayan, at saka ito. Dalawa po yung na-root rot na dendrobiumorchids na kinapit ko dito kasi lumiit na po yung kanilang mga cane. At saka maliit pa naman po sila. Pero kahit naman po lumaki po sila dito, ay okay naman po sila at malaki naman po yung kakapitan nila. Itatali na lang po kapag lumaki na. Kaya eto, ang una kong ipakikita po sa inyo, ito yung una. Yan, tingnan nyo. Yung mga ugat, makikita nyo yan, may mga bagong ugat. At may nakakapit na ugat na rin gaya nito. Yan, medyo, uh, pumapangit lang po yung, uh, video dahil yung araw, ayan, kagaya niyan, yan, pag nakaganyan, nalililiman ito. Pero, yan, nakakapit na po yung ugat niyan. Ang problema, yung mga sumunod na mga keikis dito sa isang cane na yan, na cane na malaki na yan, nalusaw. Siguro nung tag-ulan, nalusaw to. Pero, nakikita nyo ba yun? Ayun, may nakasingit na kulay green. Ayun. Meron na naman po na isang sumusulpot na sana ay magtuloy na yon para naman mabilis na lumago ito. Tapos eto, yung kasunod, ganun din yung nangyari. Yan, nanilaw na po yung kanyang dahon at saka nalusaw na. Naging kulay yellow na itong cane at saka yung dahon niya. Pero, nakikita nyo ba yun? Eto. Yan. Keikis din po yan, hindi po ugat. At may mga ugat din naman na lumalabas. Yan o.
Ito, ang maganda, itong isa na to, maganda ang improvement nitong, uh, dendrobiumorchids po na tong isa na to. Tingnan nyo, wala siyang keikis. Yan, dalawang cane siya, wala siyang keikis. Pero ang mga ugat niya ang ganda. At, tingnan nyo, yan, nakadikit na po yung ugat nila dito sa P V C pipe. Ayun po ang maganda sa kanila. Kapag nauna yung ugat, purong ugat muna ang lumalabas. Yun lang po yung napapansin ko dito. Pero kapag yung keikis ang lumabas, madalang yung ugat nila. Yan, tingnan nyo, ito pa yung isa. Tingnan nyo rito, walang ugat na lumabas, pero dalawa yung keikis niya. Ayan o, diba? Ayan, yan yung napapansin ko sa mga dendrobiumorchids. Kapag nauna yung ugat, walang keikis na lumalabas. Kapag nauna yung keikis, walang ganong ugat na lumalabas. Ito, ah, wala pa ring ugat. Pero, yan, may keikis na lumabas, medyo malaki na. At ito naman, ito pa po yung isa, tingnan nyo, nakadikit na po yung mga ugat, pero wala pang keikis na lumalabas. Yan, ganyan po. Kapag ako ay nagdidilig, talagang pinag-aaralan ko kung paano sila lumalaki at kung ano yung nauuna sa kanila sa paglaki nila, kung yung ugat ba o yung keikis. At eto, kita nyo naman, dito, kukonti yung ugat pero may keikis. Yan, tapos ito, yung keikis na lumabas na lusaw. Pero hinahayaan ko lang po siya dito, na nakakapit dito. Baka magkaroon ng panibagong keikis dyan sa mga nodes. Dito po yan naglalabasan. Kaya ang ginagawa ko po, madalas ko po yan na sprayan ng tubig. Tingnan nyo po ito, kung makikita nyo noon, halos napakaliit lang. Ito, hanggang dito, nung ikinapit ko dito, may keikis na yan na kagaya nito, pero walang ugat. Pero ngayon po, nagkaugat na. At ito rin yung isa na maliit. Maliit lang po yan. Maliit na cane. Ayun no, nakikita nyo ba? Ito, may panibagong sumusulpot. Yun, sa pangalawang taas ng node. After nito, merong sumulpot. Dalawa. Ah, isa lang. Isa, may sumulpot. Tapos, eto naman, yan.
Yung ugat nitong isa na to, makikita nyo, dumikit na rin. At merong, ano, meron ng mga panibagong ugat. Kung natatandaan nyo, yung mga, yung mga nakaraang video ko, kung yung may mga ugat po na pinaglalagay ko dito, ay tinanggal ko. Talagang ginupit ko. Nagtira lang ako ng kapiraso na ganyan. Ito naman, iba yung nangyari dito. Ayan, nagkaroon siya ng keikis dito sa taas. At may ugat na rin. Yan, pwede pa rin i-propagate to. Tapos, ito, mga nakadikit na yung ugat. At ito, yung na-root rot. At ito lang yung natira na cane. Yung iba, ah, naging ganito na. Naging ah, natuyo na. Tuyot na sila. Tapos ito napansin ko, oh. Yan, may nabali na cane. Pero, yan, may lumalabas na keikis. Yan, ganyan lang siya. Kukuhanin ko rin yung paglaki ng keikis na yan. At yung ugat nito, ang ganda, tingnan nyo, oh. Yan, mga nakadikit na. Ito naman, walang ugat na lumalabas. Ibig sabihin, yan, may lumalabas na keikis dito at saka dun. Ayun, sumusulpot dun sa pinakalikod. Natuyo na na ganito yung pinaka-crown niya. Tapos ito, yan, dumami yung ugat. Alam ko dito, kung mapapansin nyo, nilagay ko to walang ugat eh. Yan, wala talagang ugat. Kasi kung makikita nyo, puro bago yung ugat na yan. Tingnan nyo, nag-ugat muna siya ng marami at saka siya nagkaroon ng keikis. O, diba? Tapos ito, yung isa rin sa na, na root rot. Yan, yung iba na cane na dati na hindi ko tinanggal, akala ko makakasurvive. Ngayon po, tuyot na yan. Gugupitin ko yan. Tapos, yan, nagkaroon ng panibagong keikis. Yung panibagong keikis na yan, yung mga ugat niya, yan, nakadikit na dito sa P V C pipe. At itong mga dati, hindi na nagkaugat. Hindi na nagkaroon ng ugat. Tapos ito, humaba lang yung kanyang ugat. Yan. Pero may mga bago yan, mga green na nakadikit na dito sa P V C pipe. At yun, kung makikita nyo, yun, meron ng sumusulpot din na panibagong keikis. At ito naman, walang keikis. Yan, tapos, pero nakadikit na yung mga ugat niya. Yan, talagang iniisa-isa ko po sa inyo yung pag-update ko dito. Ito, hindi pa rin nilalabasan ng keikis, pero mga nakadikit na yung ugat.
Yan. Ito naman, wala pang keikis, pero may improvement naman yung kanilang ugat. Ayan, nagkakaroon ng green sa dulo. At ito, wala pa ako nakikitang bagong ugat. Yan, wala pang bagong ugat, pero may bagong keikis. Tapos, ito naman, yung dendrobiumorchids na to, yan, may mga bagong ugat, pero walang keikis. Ito rin, may panibagong ugat dito, pero walang keikis. At ito rin, mga nakakapit na yung ugat niya, pero walang keikis. At ito naman, yung isa na to, ito yung tinandaan ko talaga. Lady Splash to. Na root rot yan. Talaga, ito na lang yung natira. Ayan. Isang malaki na, na cane, isang mahaba na cane yung natira. Na talagang gusto ko na, gusto ko na mas makasurvive to. Kasi maganda yung bulaklak nito. Wala pang panibagong ugat, pero meron siyang tatlo na keikis na sana magtuloy. Yung unang keikis niya, ito nag-crown rot na. Yan. Sana magtuloy itong tatlo pa na to na panibagong keikis. Yan, dito, uh, sa gilid na aming bahay, dito ko inilagay itong uh, mga dendrobiumorchids na kinapit ko dito sa P V C pipe. Ito po yung tanong ni Ate Josephine Bauyon sa akin. Paano ko daw to dinidiligan? Kasi nung nag-premiere po ako, na ito yung topic ko, talagang hindi ko na isama kung paano ko dinidiligan itong mga dendrobiumorchids na to. Kailangan po dito meron kang sprayer. Hindi po pwede yung ahos na malakas ang pag, uh, pagdidilig. Ini-sprayan ko po yan dito sa mga ugat. Dito lang muna nung unang lagay ko. Tapos kapag na-sprayan ko na po yung mga ugat na yan, after na mai-, madiligan itong pinakababa na ugat, ang ginagawa ko po, nagmi-mist po ako, yung pinakamahina lang po, na parang mist lang yung pag-spray ko sa kanila para yung taas ng cane at saka yung mga dahon, makatikim din po sila ng tubig. Yan po yung ginagawa ko dito. At, uh, sunlight. Dito po morning sunlight. Kung makikita nyo kanina nag-start ako, uh, eleven twenty po ngayon. Kanina na makikita nyo na hindi maganda yung video ko kasi may, meron pang uh, araw nakasinag sa kanila. Ngayon po, eleven twenty-five na. Ayan, pawala na yung araw. Eto, may konting araw pa dito sa kanilang dahon. Nag-start po yung araw dito ng uh, mga eight, eight A M hanggang eleven, ganito. Tapos, ito, yan, naaraw pa to. Itong mga na-propagate ko na to. At meron din akong dalawang mother plant dito na dito ko muna inilagay. Yan, yan lang po yung update ko sa inyo dito sa aking mga P V C pipe. At pupunta naman po tayo doon sa harapan ng kulungan ng ibon para po ma-update ko po kayo sa unang-unang ginawa ko po na uh, kinapit ko na dendrobium orchid sa P V C pipe at saka po yung ikinapit ko doon sa alambre lang. I-update ko po sa inyo yon. At meron po ako na parang anim na piraso na bagong uh, lagay sa P V C pipe. Ipakikita ko po sa inyo. Ito po yung bagong gawa ko. O, ito yung bagong kinapit ko ng mga keikis ng dendrobiumorchids. Ito po yung mga keikis na kinuha ko lang po dito sa mga mother plant ng aking uh, dendrobiumorchids. Hindi po pala anim lang, kundi walo. Walong piraso. Yan na lang po yung natitira ko na P V C pipe. Kaya po ngayon, kailangan ko ulit na bumili o humanap ng mga pinagputulan ng P V C pipe at ipa-cut ng ganito. Gumawa ako ng sabitan dito na kawayan at gusto ko po punuin po ito gaya nung pinakita ko sa inyo kanina doon sa gilid ng aming bahay. Maganda po kasi sila kapag uh, puno dito. Yan, hanggang dun. Nakalagay po ito sa harap, sa harapan ng kulungan ng ibon. At yan, i-update ko na po kayo ulit dito sa unang-una na kinapit ko dito sa P V C pipe. Ito yung unang ginawa ko. Kung makikita nyo, ang dami ng mga ugat oh. Nakikita nyo ba yan? Yung nung nakaraang video, kung babalikan nyo yung mga nakaraang video ko na huling in-update ko kayo dito, hindi ganito karami yung ugat na nakakapit. Ayan o, ang ganda. Diba? At yan, lumaki na yung keikis. Kaya lang, meron akong ano dito eh, sinuksok. Ito, sinuksok ko lang to dito na cane. Ngayon nagkaroon ng keikis sa taas at hindi ko na matanggal kasi kumapit na dito sa P V C pipe itong ugat niya.
Yan, yan yung update sa unang ginawa ko. At ito naman po yung update ko sa mga ikinapit ko dito sa mga alambre. Yan, ito, nagkaroon na ng bagong keikis. Konti lang yung binigay niya na ugat. Ito naman, kung mapapansin nyo, nung una, yan, ugat lang yung binibigay niya. Pero ngayon, yan, nagbigay na po siya ng keikis. Yan. Mas maganda po kapag nakalabas yung ugat. Mababantayan nyo yung, yung paglabas ng ugat at paglabas ng mga keikis. Malayang nakakalabas yung mga ugat ng mga dendrobiumorchids at saka yung mga keikis nila. At ito po yung pangatlo na kinapit ko dito sa alambre. Ayan no, malaki na yung keikis niya. Ayan, at yung ugat din niya, yan, ang ganda. Tapos ito, yung kasunod, yung pang-apat, may keikis na rin po. Nung huli na pinakita ko sa inyo yan, maliliit lang yung keikis na yan, na parang ito. Ngayon, malalaki na. Ito, hanggang ngayon, wala pa akong nakikita na keikis. Nagkakaugat siya pero wala pang keikis. At ito naman, may keikis na at yan yung ugat. Ito, yung naru-, na, nagkaroon ng crown rot dito. Nawala na yung pinakataas niya pero yan, meron ako sinuksok dito na isang cane. Yan, aabangan natin kung, kung maglalabas siya ng keikis. Pero yung ugat niya, naglabas na siya ng maraming ugat dati. Ngayon, tumigil simula nung nagkaroon siya na, nag-crown rot siya. Yan. Yan yung update sa mga nakakapit sa alambre. Tapos ito, yung, yung unang-una na kinapit ko sa alambre, yung huling keikis po niya, ito, malaki na. Ito, yung pinakamalaki na to. Yan, yan yung huli. Tingnan nyo, maganda oh. Kahit hindi ganun kadami yung ugat niya. Kaya nabubuhay naman sila kahit minsan hindi ko nadidiligan. Ang I D po nito ay Anucha Flare. Tapos ito, hindi pa to namumulaklak. Yan, napakaliit lang nung, nung nilagay ko to. Ito lang yung maliliit na cane na yan. Ngayon, yan, lumalaki na. Habang uh, sunod-sunod na lumalabas yung kanilang uh, cane, pataas ng pataas yung cane na inilalabas na aking mga dendrobiumorchids.
Ito po, na i-update ko na po kayo sa mga unang-unang mga ginawa ko. Yung unang kinapit ko sa alambre, yung unang kinapit ko sa P V C pipe, at yung kasunod na kinapit ko sa alambre. Yan, may mga update na po. At mm, maganda na yung improvement ng mga ginawa ko na to. Experiment ko lang naman to, pero ayan, maganda naman po yung resulta. Bago po tayo mag-end, uh, gusto ko lang pong ulitin sa inyo na yung pag-aalaga po ng orchids ay kailangan meron tayong mahabang pasensya. Hindi po komo nag-alaga po tayo ngayon sa next week, malaki na yan, hindi po. Uh, mga ilang buwan pa po yan bago uh, magkaroon niya ng ugat, magkaroon niya ng cake, ng panibagong keikis, gaya, gaya nitong mga kinapit ko sa alambre. Ilang buwan na yan bago nagkaroon o bago sinulputan ulit ng panibagong keikis at maraming ugat. Ayan, makikita nyo naman dito. Yan lang po ang gusto kong i-share sa inyo. Bumalik po ulit ako dito sa, sa gilid na aming bahay at dito po ako mag-e-end. Ito po yung mga unang pinakita ko sa inyo kanina na mga keikis ng dendrobiumorchids na kinapit ko sa P V C pipe. Di po ba tingnan nyo, oh? Kapag ganyan, no, ang gandang tingnan nila, ang kinis tingnan kapag nakahilera sila na nakalagay dyan, nakasabit ng alambre dito sa aking plant rack. Yan. Tapusin ko na po itong aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa lahat po ng uh, subscribers, sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa mga uh, silent viewer, at sa mga napadaan lang po at laging nanonood ng aking mga video at hindi po ini-skip ang ads, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone! God bless!